Hello mga kajuit, isang uh, mapagpalang araw muli sa ating uh, lahat at uh, naway nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. At uh, ayan nga mga kajuit, mapapansin nyo na sa <laughs> likod ko si Tagpi. Nakalabas na naman siya. So maaga nga po akong pumunta dito, alas sais pa lang ng umaga, subalit uh, mainit na yung sikat ng araw at uh, unexpected mga kajuit, ayan na naman si Tagpi, nakalabas na naman. So four days na sana siyang hindi nakakalabas. Kaya lang hindi ko alam kung saan na naman siya dumaan. Hello Tagpi, halika dito. Gusto niya talagang nasa labas siya. Ano ba yan? Saan na naman kaya dumaan to si Tagpi? Ang bihira. Ang plan po kasi mga kajuit is ano, ah, hindi na muna sana siya ipakapon. At uh, yung gagastusin sa pagpapakapon ay gagastusin na lang sa pagpapauwi sa kanya sa Pilipinas. Kasi nga po dito sa napakamahal ng uh, spay. So hindi ko alam kung paano ba, kung ipapakapon ba natin or sa Pilipinas na lang siya ipakapon. So wala pa rin po kasing ano ha, date kung kailan na maiuwi si Tagpi at ang kanyang ibang puppies. Maski sa mga puppies po kasi mas priority yung ano, yung mga uh, female puppies. So kung maiuwi silang sabay-sabay mas maganda po, kasi gaya nga po ng sabi ko, hindi ganun kadali mag-uwi ng aso. Lalo na't kung uh, wala namang makakasabay na flight buddy. So any suggestion mga kajuit kung ano pa yung dapat, kung tama ba yung uh, sa Pilipinas na lang kapunin si Tagpi or ipakapon po siya natin dito. Total may fund naman siya. Kaya lang pag pinakapon po natin siya dito, siguro gagastos po tayo dyan ng ano, mga thirty K. Kasi pag dinala ko po sa clinic si Tagpi is uh, mag-i-stay pa po siya doon. So magkano yung uh, isang araw sa sa clinic? one thousand one hundred ninety po. Abutin siya ng uh, six days. So magkano na po yun? Uh, ano ba? Yung pamasahe, yung uh, yung bayad po kasi sa kapon is ano, uh, eight hundred real. So nasa twelve thousand na po yun. Then siyempre sigurado may other expenses po yan kapag nasa clinic na.
Di gaya pag nasa Pilipinas po siya, kapag kinapon isa maaalagaan siya. Dito po kasi ano eh, alam nyo naman yung ano, minsan ko lang napupuntahan dito. Walang titingin-tingin sa kanya kapag nakapon siya. So iniiwasan din po natin yun na naipakapon nga siya pero may masamang mangyayari naman sa kanya. So paano mga kajuit? Tara na't puntahan ang mga puppies ni Tagpi. <laughs> So ito si Tagpi ngayon kasama natin. Hello Tagpi! <laughs> Hello! Hello! Ay, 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 ay! Gusto mo talaga ng malaya ka, no? <laughs> Gusto ng malaya si Tagpi. Ay, chut, chut, chut! Halika, suklay natin yung buhok mo. Halika. Suklay natin yung buhok mo. Ayan mga kajuit, medyo takot na rin siyang ano, pahawak. Dahil nadadala na nga siya na alam niya ikukulong siya. Ay ito, tanggalin natin yung ano mo. Halika. <laughs> So punta na kami mga kajuit doon sa ano, sa mga puppies. Na, nauna na siya sa akin. So check natin mga kajuit kung saan siya dumaan. Kala ko okay na dahil uh, four days na po kasi siyang ano, hindi nakakalabas dyan. Pero ngayon, ito, nagpilit na namang lumabas. Saan ka dumaan? Tagpi. Saan? Wala namang mga hinukay. Ay sus, kin tumubo na yung damo dyan, kinalkal na naman niya. Ay, buhay. Ano, gusto mo malaya, no? So, ito mga kajuit, prepare muna natin yung kanilang uh, pagkain. Ano po ito? Uh, nilagang papaya at hinaluan ko ng ano, karne ng manok. So, unahin ko nang pakainin si ano, si Tagpi. At uh, sinanay ko talaga sila mga kajuit sa ano, walang uh, pampalasa na pagkain. Hmm. Wait lang dyan, wait lang. Gawin nating tatlo yung ano, kainan nila. Ayun, gutom si Tagpi. Sana naman kaya sumampa tong aso na to. Wala naman siyang ano. Alam kong dadaanan na dyan. Baka dito sa may ano, may blanket.
Paborito po kasi nila tong ano, papaya. Yan, papaya, upo. Ganyan na po yung mga pinapaulam ko, kalabasa. At uh, habang tumatagal po ano, lumalakas na silang kumakain dahil uh, malalaki na nga po sila. Hello, Tagpi! So, wait lang ah, wait lang. So ayan mga kajuit, hayaan ko muna siyang uh, kumain dyan. Ang problema ko nito ano, kung paano ko na naman siya ano, ipasok sa loob at uh, nagiging mailap po siya. Hello! Ano Tagpi, pasok na sa loob, kain ka muna dyan. Aske! Ay! Wala na nag-aaway. Ah, halina kayo, halina kayo. Daran! <laughs> Daran, daran! O, dito, dito. O, doon yung iba. Ah, bali ano to? Tatlo. Dito pa. Oh. Ay, nag-aaway na. So ayan mga kajuit, habang kumakain sila, si Tagpi naman isa no. Punta natin at uh, ipasok ko nga po siya dito. Hindi pwedeng nasa labas siya eh. Ito Tagpi, oh, pagkain mo. Huh? <laughs> Laro-laro. Gusto niya makipaglaro mga kajuit. Halika na, halika na. Ay, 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 ay. <laughs> Hello. Hello, hello. Oh, halika na, laro tayo. Halika dito. Halika na dito. Halika na dito, Tagpi. Ito yung pagkain mo. Ubusin mo to. Ha?
Mm, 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 mm. Sarap niyan, di ba? Halika, halika. Ay, ay, ay. <laughs> Chit, chirit, chirit. Nakikipaglaro siya mga kajuit. Halika na, oh, ay, ay, halika na. Ha? Tagpi. Ah. Ah. Halika na. Ubusin mo to ah. Ah. Ayun. Very good. Ubos. So, mag-refill tayo ng tubig mga kajuit. Sandali lang. Linisan natin to. Si Tagpi mga kajuit nandun sa labas kumakain. Ay, saan kaya dumaan yun? Wala namang hinukay. Ang alam ko dyan na ang pwede niyang daanan yung ano po. Kanyang uh, hukayin yung ano. So, ubos lahat ng tubig. Tapos pinakialaman na naman niya yung ano, yung damo na tinanim ko. Imbis tumubo na sana yun. Sige, pinili nyo na naman yung papaya. Ha? Tagpi! Halika dito. Sige na, kumain na muna kayo dyan at uh, linisin ko tong ano, mga uh, ipot nyo. Baka dyan siya ano, dito ang suspect ko na nakadaan si Tagpi mga kajuit. Kasi ito, puro ano na, may mga harang na yan, oh. Kasi hindi, <laughs> hindi na makakasampayan dito dahil may parang bubong.
Dito lang talaga. So magdagdag na naman ako dyan ng harang mga kajuit. So ito, linis muna tayo dito habang kumakain sila. So ayan mga kajuit, nalinisan ko na. May mga tubig na rin po sila dyan. Ayan, nagkalat-kalat kayo dyan. So si Tagpi is, ayun. <laughs> Try nating uh, ipasok ulit. Dito lang talaga siya ano eh, pwedeng sumampa. So ha, lagyan ko ulit ng harang yan mga kajuit. Tapon lang natin tong ano, kanilang dumi. Diyan lang kayo, wala nang lalabas. Ayan mga kajuit, ano na, naging mailap na si Tagpi. Hello Tagpi, halika dito. Hi. Paano ba yan? Alangan naman hayaan ko na naman siya dito sa labas. Although hindi pa naman siguro siya naglalandi. Kaya lang gusto ko masanay na rin muna sana siya dito sa kulungan dahil pansamantala mga kajuit hanggat uh, hindi pa napapauwi is uh, dito muna siya sa kanilang kulungan kasama yung mga puppies. Ayan lang ayun, nagiging mailap po siya. Ah, Tagpi oh. Kunti lang na naman ano, hindi mo inubos. Sabagay, ang dami nito mga kajuit. Ah, halika na. Halika na. Tagpi. Suklayin natin yung buhok mo para matanggal yung mga ano, nalalagas para maging maganda ulit yung buhok. Ano? Halika na. Halika na. Halika na. Halika na. Suklayin natin yung buhok mo. Oh. Ah. Halika na. <laughs> Dito tayo, dito, dito. Diyan. Halika na, laro tayo pala. Halika na. Diyan. Tagpi. So, ganito ko tinatyaga si Tagpi mga kajuit. Halika na, halika na.
Ay! Halika na. Ay, ay, gusto po niya makipaglaro eh. Halika na. Halika na. Tagpi. Oh, pum yan. Wag, wag ninangat-ngat yan. Halika na. Tagpi. Halika na. Ayun yung pagkain mo. Tagpi. Tagpi, halika dito. Tagpi. Halika dito. Sige na, inagaan ko nga pumunta dito ka ako para makapagpahinga din ako ng maaga eh. Kailangan maharangan to. Paano nakalabas dyan? Ang taas-taas na nga yan. Ano, Tagpi? Halika na. Ay. Halika na. Tiyo. Halika na. Halika na. Pasok na to sa loob. <laughs> Halika na. Hirap mga kajuit. Alam niyang ano kasi, huliin ko na naman siya para dalhin doon sa loob. So yun mga kajuit, ano, naipasok ko na siya. Matinding uh, pakiusap yung ginawa ko kay Tagpi. Siguro naawa din sa akin. Uh, hindi ko na nakuha na ng video mga kajuit. At uh, nag-usap kami ng ano, masinsinan. Sabi ko sa kanya, maawa naman siya sa akin. Uh, naki Ayun, talagang ano, naramdaman niya po siguro yung aking uh, pakiusap sa kanya. Yun nga mga kajuit, uh, pinakiusapan ko ng husto si Tagpi para sabi ko sa kanya, maawa siya sa akin dahil uh, yung hirap nga na ginagawa ko sa kanya para ma-safe at saka maiwi siya sa Pilipinas para magkaroon ng uh, permanenteng uh, tirahan at uh, tagapag-alaga. Dahil sabi ko nga sa kanya, habang nandito siya, habang nandito sila, ganyan lang po yung magiging buhay niya. So nakihu nak nakuha ko siya sa pakiusap mga kajuit kasi kita niya tumutulo na yung uh, luha ko. So nakakaintindi talaga yung mga aso mga kajuit. At uh, salamat na nakinig siya sa akin. So sana hindi na siya makalabas dyan. Although alam ko naman kung gaano kahirap yung ano, yung nakakulong, kahit na aso lang po mga yan, ano, kailangan talaga nilang maging malaya. At uh, sa mga gusto mag-alaga, mag-a-adapt, wag po nating ano ha, ikukulong yung mga aso, kaya nga ta, may mga requirements na ay buhay.
Na ano po yung uh, tawag dito, na kailangan nakakalabas-labas po sila ng kulungan. Mayroon mang kulungan pero kailangan may maluwag din po tayong uh, bakuran na uh, may bakod para hindi mapabayaan yung mga aso. So yun mga kajuit, andun na ulit si Tagpi at uh, harangan ko na lang ulit yung uh, posibleng kanyang uh, napapagdaanan. So pasensya na kayo mga kajuit, naging maemosyon na naman ako. Dahil uh, sabi ko nga agahan kong pumunta dito para maaga din akong makapagpahinga dahil mamaya-maya may trabaho na naman ako. Kung di ko pa siya pinakiusapan mga kajuit, ano, wala. Ayaw niyang lumapit sa akin eh. Tapos nung ginawa ko, nakipag-usap ako sa kanya, sabi ko, maawa naman kako siya sa akin at uh, ano, parehas kaming kawawa. Kung uh, puro ganito na lang yung sitwasyon, pag nabuntis siya, manganganak, kawawa ako, kawawa siya. Ang gusto ko lang naman talaga mga kajuit is ano, uh, may alis din siya sa lugar na ito at ang kanyang mga puppies at uh, maging uh, ibang aso. So yan po isa sa tulong ng mga desert doggies. So maraming maraming salamat po sa inyo. So paano mga kajuit, dito po nagtatapos yung ating uh, TagpiSerye episode fifty-seven. So hindi masyado maganda yung aking uh, video dahil nga po covered na tong ano, hindi ako makakuha ng magandang uh, video sa kanila. Actually nalinisan ko na rin yung loob niyan. So paano mga kajuit, hanggang dito na lang at uh, ingat po tayo palagi.